Gagawin ang lahat para sa'yo.
Good morning mga poknat! Ay nako. So ayun, dito na tayo. At anong oras ngayon? seven thirty A M So medyo hindi na tayo nakapag-vlog ng mga al- almost a day. Kasi nagpahinga lang kami ni Norwela. So andito tayo na. We are here, uh, ano to? Ah, basta yun eh. Lalagay ko na lang dyan. Dito talaga kami pumupunta pag magba-barbecue. So may tent yung tent natin. Yun oh. Doon na tayo natulog. Yo. Ang lamig. Ang temp ngayon dito sa Hong Kong as of today, this morning, eighteen temp. So medyo malamig na talaga siya. Siyempre matigas sa mukha natin. T-shirt lang, jogging pants. <laughs> So mamaya darating yung mga tao at mga bisita ni Madam Norwela. Mag-happy-happy tayo. Magba-barbecue tayo. Buti dito sa Hong Kong may mga barbecue ano, area. Para makapag-bonding-bonding every weekend. So tingnan nyo. Yan, barbecue area in front of the beach. No? Napakaganda. Perfect. Perfect spot. Marami talagang tao dito.
Ito niya ako pinapakyo.
<laughs>
<laughs> Sabi niya, ganito nila pakyo. <laughs> Nagtanong lang naman ako.
Pan Maki, paano ba yan? Parang excited akong makakita ng nakatupis.
Na?
Ang lamig-lamig.
<laughs> Topis. Batrang kasuhin yan.
Hindi ako. Hindi ako.
Ay ako? Wala, pass. Pass. Baka mag-uwi ang mga tao rito.
Para maiba naman.
<laughs>
Alam mo, mag-start na ako mag-prito ng ano, ng Shanghai. Kasi ito lang yung lutuan.
Happy birthday.
Grabe naman yung hair ko. Ulit, ulit, ulit.
Bakit?
<laughs> Yung hair ko pangit.
Ano ulit? Picture video yan.
Kaya nga!
Vlog yan, vlog.
Ay, vlog.
Oo, vlog yan. Kailangan mo. Maganda ka naman ah.
Alam ko.
Oo.
<laughs> Thank you.
Kaya tayo mga poknat. Nagpapabaga na tayo.
Yan, tabing kalsada lang yan mga guys. Tapos mamaya inuman na. Inuman na. So na mag beer morning, kape. Kape, after kape, beer.
Go. Why not?
Ang dami na tayo mga poknat. Hmm. Sahod day. Sahod day, kaya maraming tao. Gracie. Ano yan? Grace. Welcome to my vlog again. <laughs>
Uy! Inat eh. Gusto mo yan?
Pulang-pula naman ako.
Ito, ito, ito.
Kaya maganda yung pool.
Or gusto mo ganito?
Ayun. Di bagay sa ulo ko yan. Oh, bili-bili. Libi-libi.
Pahingi yung pera. Lagyan ng mint leaf. Ate, forty, di ba?
L A Lakers.
Ate, forty, di ba? forty, di ba? Ang...
Napakainit. Tirik na tirik yung araw. Grabe. Dahil pagkain mga poknat to. Okay na yan, te. Teo?
Okay lang yan. Baka hindi maubos.
Yes. Sobrang init.
Super init.
Nakakatisoy yung init. Nakakatisoy.
Okay lang yan.
<laughs> Tara, ihaw tayo mga poknat. So every weekend, ganito ang buhay ng mga Pilipino dito. Mga poknat. Just, they're always doing get together every weekend. From here, they're all Filipinos, guys. Yan, hanggang dun. Hanggang dun. Yan, puro Pilipino yan. Di doon.
Siya, mga nag-Christmas party na rito. Mga nag-advance Christmas party. Date pala ngayon is uh, December three. Ay, Christmas party na sila. Kasi yung ibang ibang worker dito is bumabalik ng Pilipinas bago magpasko. So nagsi-celebrate na sila dito. Napakainit ngayon. So, dead, mainit yung araw pero malamig yung hangin. Ganon siya. Yan, kanya-kanyang ihaw sila. Kanya-kanyang ihaw yan. Mga Chinese. Bakit? Hanap mo ako?
Nahanap ka? Bakit?
Yun na nga, kaya nga nagtatanong ako kung bakit eh. Umuwi na si Giselle?
Umuwi no?
Hmm, mainit kasi.
Hindi si baby siya.
Are you happy?
I am.
Happy birthday.
But it's too noisy.
<laughs>
But I'm happy. Thank you.
So ito yung mga pagkain ngayon guys. Chicken, igado, caldereta, shrimp, and pansit. Back to inuman na naman tayo mga poknat, ano? Tapos na tayo mag-ihaw. Inuman na.
Huh?
Inuman na.
For, ano, ihaw-ihawing. <laughs>
<laughs> Ihawing mode. Iha, the ihawer.
Thank you for ihaw-ihawing my handaing.
<laughs>
Uy, wala pa! Bakit?
Ano gusto mo, orange o ano? Coconut?
I'm happy. Tita Patty, say hi.
Good.
To the vlog. Hi! Happy birthday!
Yan yung ano, mga poknat, yung Ocean Park. Hong Kong Ocean. Ayun oh. Malayo. Kitang-kita rito. Mga tuktok ng bundok mga poknat. Tapos may cable car yan. Hindi masyadong kita eh.
Kita niyo yung cable car? Ayan o. Yan, yung cable car. Tapos diretso yan doon sa Ocean Park. Ayun. Ganda ng view ng Ocean Park dito. Nasa tuktok ng bundok. Ganda ng Ocean Park dito.
Happy birthday! Thank you! Happy birthday! To me!
No, yo!
Happy birthday! Thank you!
<laughs>
Stop! Nulog-nulog daan mo ba? Oo naman. Where's the give me over there?
Sabi ng mother, wait lang, nakukonsentrate ako sa tatlong oras na to!
Chat, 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 chat.
Focus, focus! Tatlong oras na to, di ba na? Saan yung tissue, my love? Itong drinks mo na to hanggang pag-uwi na natin.
Yeah, that's right.
O mga birthday, ikot ka pa, wag na. Sabi ng amo ko, enjoy your day off. But of course,
Bibili kami ng alak. Naubusan kami ng beer.
ah, kasama si Ninang.
Kasama si Ninang.
Dito na tayo sa Ayun.
May Ninang. A beautiful Ninang.
Tatawid tayo, dito na tayo magtantay.
Yeah.
Hindi na tayo punta sa bus stop. So far.
Bibili kami, bibili.
Ay!
Bibili kami ng beer.
Hindi, maya, maya. Shut up!
Aba, puno na. Let's shot mga poknat. Carlsberg in the house, sana all. Video yan, te.
Nakapante.
<laughs>
Ay! Water bay, nakapante. Check!
Huli sa camera.
Cheers. Phone. Phone, my love.